Maraming mga hayop dito sa ating mundo ang di pamilyar sa atin at marami din sa kanila ang may mga kakaibang mga abilities tulad ng pagiging patay na nabuhay, magpatubo ng kanilang mga parte ng katawan at marami pang iba. At yan ang ating topic sa video na ito, ang mga hayop na merong mga kakaibang abilities na di natin makikita sa nakakarami. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ang ating video. Una sa ating listahan ay ang wood frog. Ang wood frog ay makikita sa North America. At dahil ang North America ay may winter season, para sila ay makasurvive, sila ay nag-hibernate to the point na pinapatigil nila ang lahat ng parte ng katawan nila kasama ang kanilang puso. In short, ang hibernation nila ay pinapatay nila ang kanilang mga sarili. Kumbaga parang mga cryo-freezing na sa movie mo lang makapanood. Kasabay ng pagtunaw ng yelo ay ang pagtunaw ng kanilang mga katawan para sila ay muling mabuhay. Pangalawa sa ating listahan ay ang mga reindeer. Di nyo ba alam na ang reindeers ay kayang palitan ang kulay ng kanilang mga mata from brown to blue? Alam naman natin na ang reindeers ay makikita lamang sa mga malamig na lugar tulad ng North America. At ginagawa nila itong pagpapalit ng kulay ng kanilang mga mata para makakita sa winter, lalo na pag madilim ang kanilang mga paligid. Pangatlo sa ating listahan ay ang fish scale gecko. Ang hayop na ito ay merong mga malaking kaliskis sa kanilang katawan na parang mga isda. Di tulad ng mga ibang reptiles tulad ng mga butiki na dinedetach ang kanilang buntot para makatakas sa predators, ang fish scale gecko ay binibitawan ang kanilang mga kaliskis sa kanilang katawan para makatakas sa kanilang mga predators. At kailangan lang nila ng ilang linggo para ma-regrow nila ito. Sila ay endemic sa Madagascar at Comoro Islands. Pang-apat sa ating listahan ay ang sea star. Ang sea star ay merong bizarre stomach na kaya niyang i-extend palabas ng kanyang bibig. Ito ay adaptation ng creature na ito para makonsume niya ang mga prey na di kasya sa kanyang bibig, tulad ng malaking tahong at clams. At habang nakalabas ang kanyang bituka, partially dinadigest na niya ang kanyang prey. Panglima sa ating listahan ay ang immortal jellyfish. As its name says, siya ay immortal dahil kaya niyang i-revert ang kanyang mature form to immature form sa pamamagitan ng prosesong transdifferentiation. Ito ay rare process kung saan ang mature immortal jellyfish ay merong specialized cell na susi sa kanilang pag-revert sa ibang structure. Ito ay ginagawa nila kapag sila ay mature na, physically na damage ang kanilang sarili dahil sa mga predators at sa environmental change conditions na nangyayari sa kanilang kapaligiran. Marami pang hayop ang merong mga kakaiba pang mga abilities. Kung tayo ay magkakaroon ng kakaibang abilities, ano kaya ang pipiliin mo? Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman.